So, hello po. Para sa video guide na ini, ipapahiling ko po kung paano maglipat kan mga data na hali sa TFCA pasiring sa final school file or itong mga tiga-apod tang MSCF. Ang target user ta po digdi ay ang mga district nurses na. Okay? So kapag baga po natapos na kan school feeding coordinator or kan school health coordinator ang pag-accomplish kan TFCA, ipapadara niya na po yon sa district nurse. Okay, riresibihon kan district nurse ang MSCF. Ang gigibuhon kan district nurse ay i-open niya ang, let's say, sarong drive kan sa iyang laptop or desktop. Let's say, igwa kamong physical drive sa drive C or drive D. So, magibo ka halimbawa sa drive D kita. Open nito ang drive D and magibo kamo ki sarong folder. Okay? Ang folder na yon ay papangaranan nindong TFCA to MSCF. Ayan, tangani igwa lamang sense. Okay? Dahil na magpangaran ki ibang pangaran. So, kasi para ang folder na ini ay para sa purpose na paglipat kan TFCA to MSCF. Okay. I-open na nindo ang folder na yon. Ngayon, so sinubmit kan mga class advisors or I mean kan SFCs na accomplished TFCA ay lalaag na nindo digdi. Okay. So, halimbawa, ang tig-submit kan igwa na akong na-receive, ang pangaran kan TFCA ay so TFCA kan Badbad. So kukopya nindo yon, copy, ilalaag nindo digdi sa MSCF TFCA to MSCF folder na pinagibo pa sana nindo. Okay. Aside from that, so mga templates na ipoprovide ko po sa kada district nurse, okay, sa district nurses ay digdi man nindo ilalaag. Okay? Kamong mga district nurse, mag-abang na lang po kamo sa GC. Okay? Ayan. So, iyo ini ang mga files na yon. Okay? Ilalaag nindo yan, Control C, duman man sa folder kaibanan kan TFCA. So, ipapaste nindo dyan. Okay. Pag nagibo na po nindo yan, siring na kaini ang magiging itsura. So, mga files, sa mga templates, and so TFCA. Okay? Kung halimbawa, 23 kamong schools sa district, ito 23 man na files na may nakalag TFCA. Okay po. So, sa ngunyan, example talang sarong school. Okay? Pag siring na kaya ng itsura, magibo ka mo kisaro naman na folder. Ang pangaran ay per school data. So, magibo ka ki folder. Create new folder. Ang pangaran ay per school data. Eksaktong siring po kayan.
Naka-proper case or naka-capitalize or naka-uppercase ang first letter kan word. So, per school data, warang space. Okay? Warang spaces in between, warang space digdi sa dulo. Ayan. Pag nagibo na po nindo yan, bubuksan na po nindo ang TFCA. Okay? Kasi igwa kamo dyan dapat tandaan. Okay? Bubuksan ta muna po ang TFCA. Okay? Pagbukas nindo kan TFCA, again, kapag igwang siring kaining prompt, anong gigibuhon? Enable content lang. Okay. Sa ngunyan, halimbawa na-check na nindo gabos na sheets na yan. Okay? Malinig na ngaya tabi yan, sir. Okay, na-check ko na ngaya yan. Tama na ngaya ang encoding niya. So, kapag na-check na po nindo individually, wara ng sabit, wara ng errors, okay, mga obvious errors, ang gigibuhon na po nindo ay mag-export na kamo kaini. Okay, ang mga laog kaini, export na nindo sa sarong file. Pero bago po nindo yan gigibuhon, kaipuhan, tandaan muna po nindo yan. Okay? Tandaan yan. So, para matandaan yan, ngata kaipuhan tatandaan dahil ang mga yaon po dyan na mga pangaran, okay, ay iyo man ang ilalaog nindo duman. Itatype nindo as district nurse duman sa MSCF. So, buksan ta na ang MSCF, okay? So, anong ang hapot palan? Sa siring kaining school, ano ang akma na MSCF na gagamiton kaini? So, mahiling nindo yan digdi sa home sheet. Okay, bako sa kinder sheet, bako sa kung ano man na sheet, kundi sa home sheet. Digdi sa bandang baba, ining nakapula. Sabi digdi, ang required main school consolidator file daan na gagamiton kan Badbad Elementary School ay so para sa Max 1 section lang. Okay. Importante yan dahil duman sa mga files, iyo man yun ang i-open nindo. So, ano ang sabi digdi? Max 1 section. So, bubuksan man nindo. So, Max 1 section. MSCF Max 01 section. I-double click nindo yan. Pag double click po nindo, mag-open na ang file. Okay? Ayan, mag-open na ang file. And then, igwa na kamong itatype. Ayan. So, sa ngunyan, pag igwa ulit security warning, enable lang ang content. So, i-minimize na lang tanganing mahiling nindo na duwa files ang naka-open. Ayan. Sa ngunyan, ang max 01 section, sala ang file name niya, ang school name I mean. So, bako siya parehas. Dai siya nag-match. Digdi sa TFCA, Badbad, digdi sa MSCF mo, Banao. So, gigibuhon mo lang, aarugon mo yan. So, itatype mo man digdi, Badbad Elementary School. Kasi para sa Badbad na ini tigagibo mo. Pag na-type na nindo yan, kaipuhan po ha, single space yan. Capital letter ang first letter. O the rest of the letters are small letters. Single space in between word. Warang space right after ng school. Okay? Importante po yan. Kasi kaipuhan, maga-match yan duman. Okay? So, i-enter na nindo. Ano pang babago nindo? Ay, so, pangaran niya kan health coordinator. Baguhon man nindo, Leia B. Raposon. B. Raposon. Okay, importante yan. Next. Shirley B. Patanaw, ang school head. Okay? Malag man kamo, Shirley B. Patanaw. So, madalion man sana. Maga-turo type man sana kamo. Okay. Digdi sa district, ang yakalaag digdi sa TFCA, Oas North lang. Okay lang po yan. Basta po, pag-abot sa MSCF, dapat may district na nakalaag kasi yun ang mag-a-appear sa consolidated report mo. District. Kung wala yung district, Oas North din lang ang malaag dyan. So, ngani uniform kita gabos po, laag na nindo. So, district na word. Okay? Kapag halimbawa okay na po yan, okay, ang gigibuhan na nindo ay isi-save na nindo ang MSCF. Okay? Note po na kung ano ang name na nakalaag digdi, iyo man ang magiging file name niya. Okay? I-try ta. Hilingon nindo pag pinindot ko na ang save. Okay? Save. Ayan. Badbad, naging badbad naman siya. Okay? Okay na yon. Na-save na nindo. Ready na kamong mag-export and import. Okay? Minimize ko na po nindo ang school file. Ining Badbad MSCF. Okay? I-minimize ko na nindo. Ayan. Minimize nindo. Ngani mag stay on focus ang TFCA. Sa TFCA, igwa na kamong gigibuhon. So, mag-export na kamo. Ano ang pipindutin nindo pag-export? Iyan na export school button. So, i-try ta. Okay? Export school button. Okay. Ayan. Mag-export na siya kan file, kan mga dataset. Pagwa na magiging siring kaning prompt. Click lang po nindo ang OK and then i-click nindo ang save. Pagkatapos kaito, pag na-save na nindo, or kung muya nindong uliton, wala man problema. Pinduton giraray nindo export school. Ayan. Nganing sigurado. Ayan. So, close na nindo ang file. Okay. Ang naka-open na lang ay su MSCF this time, diba? Kasi pinag-close na nindo sa TFCA. Okay.
Pag na-maximize na nindo, kasubago na kasiring kaini, ma-maximize lang nindo siring kayan. Yan. Pag na-maximize na nindo ang button, ang window, I mean, pupwede na kamong mag-import. Okay? So, kung sa TFCA, nag-export kamo, sa MSCF, i-import nindo tanganing sa mga dataset na yaon duman sa TFCA mabasa. Okay? Kaini. Using the import school button. So, try ta na po. Pipinduton ta na ang import school. O, ay, alat ko na. Bago ta gibuhon yun, gusto ko lang ipailing sa nindo na sa ngunyan, kung mawara pa kitang tiga-import, syempre, zero pa ang mga yan. Okay? Zero pa yan. Okay? Wara pa yan mga laog. Kasi nga, wara ka pa man tiga-import. Okay? Pati ang mga forms, bralangko pa ang mga yan. Okay? Para magkalaog, kaipuhan, basahon mo. So, tig-export mo sa TFCA. Okay, ano ang function digdi sa MSCF ang makakagibo kaito? Ang import school button function. Okay, so pipinduton ta na ngayon ang import school. I-try ta na pong pinduton. Ayan. Mahalat po kamo, diit na segundo, dai man ini magatik sarong oras. Ayan, in fact, tapos na tulos. So, natapos na siyang mag-import. Gusto na nindong i-check kung talagang igwang laog. So, i-try na nindong ilingon. O, yan na, may mga laog na baga po. Okay? Wara man lamang kamong tig-copy-paste, nagpindot man sana kamo, di ba? So mga forms, igwa naman siyang laog. O, madalion, di ba? Okay? So, madalion na trabaho. Basta, i-type nindo sa tamang school name na parehas duman sa nakalaag sa TFCA. Kasi po, kapag sala, dai man ini makaka-import kasi sala sa file name eh. Sala sa school name. Okay? Pag igwa na po yan mga laog, pwede na nindong i-save. Okay? Pag na-save na nindo, pwede na po nindong i-close. Okay? Ang file, i-close na na. Ayan. Close na siya. Ngayon, igwa pa kamong importanteng gigibuhon right after ma-close na yon. So, mahiling nindo ngunyan, igwa nang na-create na saro pang file na ang pangaran ay Badbad Elementary School Baseline SY2324. So, iyo na ini so final school file. Okay? Ang gigibuhon na po nindo dyan ay ililipat na nindo ini sa per school data folder. Okay? Bako ang TFCA, bako ang mga templates, kundi sa final file, which is iyo ining file na ginibo pa sana nindo. Okay? Paano nindo yan ililipat yan? Ida-drag lang po nindo habang naka-highlight ang file, hold ang left mouse button and then ida-drag pasiring duman. Okay? Drag. Okay? Drag. Pag yaon na dyan sa folder na yan, release nindo ang Left mouse button. Yan. So, paano nindo ma-check kung yaon talaga duman? I-double click nindo nganing mahiling ang laog. Yaon na baga po. Okay. Importante po yan. Dahil kapag magibo naman kamo kan District Consolidated Report, di po babasahon kan consolidator file kung ang mga MSCF nindo ay dai nakalaog sa per school data folder. So sa per school data folder, dapat ang laog lang po kaiyan ay ang final MSCF. Okay, di kamo digdi maglaag ki TFCA kasi bako man yun ang babasahon. MSCF ang babasahon kan District Consolidator File. So, yun po. Madalion man sana pong masundan kapag susundan talaga nindo. Okay po? So, salamat po sa pagdangog nindo.